Di alam na gapos. Papunta to Unay pa eh. Sa mga bundok-bundok.
Papunta tong Oman.
Punta tayo ng Oman.
Nasa Oman na tayo.
Ay, guys, papunta kami ng Oman. Maliligo kami ng Oman.
Ito, search mo na.
Mag-search mo tayo. Tuloy. Tuloy.
Bundok na bundok kaya.
Kaya nga, eh, nakakatuwa nga yung itsura. Pero may mga building na no.
Na ano na kasi develop.
Wala ka na. Sabi na nga ba, kina Angela, sila Aida.
Hindi naman magkano yung
Sa'yo lang.
Sabihin mo rin.
May maghanap ng tubig kayo.
Alam mo, sa dami makakalimutan ko yung ano pa.
Muna kuya.
Alam mo, sa dami makakalimutan ko yung sunblock pa.
Ano na, dali.
Sunblock.
Matutuyuan ng tubig talaga ng tuluyan.
Bababa ako?
Tara na.
Bababa ako?
Sakay, oh, tayo na baba.
Tokyo Tripio.
Syukran, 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 syukran. Lulusong po kami, guys. Ayan, uh, maghahanap kami ng ano, tubig na konti.
Mamaya to, pag paano, pag pauwi.
<laughs>
Ang tarik na ito.
We need to bar.
Ah, uh, and
Whoop, whoop na lang. Ang kagandahan rito, may ano pala rito, may bihisan.
oh, di sana sayang.
Ano? May bihisan.
Bihisan.
Ano yun?
Dito yata magpa-park.
Bihisan,
Ah.
Ayun, anywhere naman daw.
Tagalog.
Doon na lang.
Dito yata yung ano eh.
Dito, bark, bark.
Hmm.
Dito, oh.
Bababa pa?
Oo.
Kay Laro si Siren, no?
<laughs>
Slide siya dyan to the max.
Sabi ko,
Ayun, no?
Slide Ultra. Ano ba?
Wala na, ayun na yun eh, pre.
Hmm.
Doon na yun eh.
Hindi pwede.
Ayun oh, ayun yung parking.
Dun yun.
Sa likod.
Saan?
Saan? Sa likod, hindi.
Doon natin.
Simpleng bahay ano.
Dito lang, dito lang parking.
Doon yata yun, oh. Mm-hmm.
Sa baba daw.
Baba?
Hindi, di.